Kumbinsido si Senator Sherwin Gatchalian na talagang illegal Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub ang sinalakay kamakailan ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Porac, Pampanga.
Tatlong Pogo Hub na nabisita namin. Ito na yata yung pinaka-brutal, pinaka-violente, at pinakamalaking Pogo Hub na nabisita namin. According to CIDG, mayroon 2,312 computers na nahanap to yung desktop. So, ang ibig sabihin kung 1:1, mayroon 2,312 na mga tao at any given time nag-operate dito. So, 2,000 tao ang nag-operate dito sa Pogo Hub. Hindi maliit yan. Para sa akin, ito na siguro yung pinakamalaking hub na puntahan natin.
Araw ng Lunes, Hunyo 24, nagsagawa ng ocular inspection si Gatchalian kasama si PAOCC Chief Gilbert Cruz sa compound ng Lucky South 99 at nasindak siya sa mga nadiskubre sa mga gusali.
Talagang malakas ang ebidensya. Meron ding mga napuntahan tayo na merong torture na nangyari dito, may prostitution na nangyari dito, at meron na rin ilang mga passports na nakita yung ating kapulisan. So, ibig sabihin talagang illegally detained. Kinukuha yung kanilang passport, tinatago sila dito, hindi sila pinapalabas, pinagpwersa magtrabaho.
Sinabi pa ni Gatchalian na hindi kapani-paniwala ang pagdadahilan ni Porac Mayor Jaime Capil na hindi nila alam na Pogo Hub ang compound. Sinabi ng senador na hihilingin niya sa Department of the Interior and Local Government na imbestigahan at irekomenda si Capil na masuspindi.
He should be suspended.
But you will not recommend it to the
I will recommend. I will recommend. And I will also recommend for DILG to investigate already. Based on my pagpunta dito, because iba yung pupunta ka talaga at makikita mo eh. At based on nakita ko, imposible makalampas na 2,000 tao na dayuhan at hindi mo alam na pasok labas, pasok labas sa lugar mo. So, first is to initiate a formal investigation with the DILG, and number two is to suspend sa pending investigation.
Hindi kumbinsido at nadismaya ang senador sa katwiran ni Capil na hindi siya pinapasok sa compound kaya't hindi nila alam ang mga iligal na nangyayari. Itinuro din ni Capil ang PAGCOR na may pagkukulang base sa inilabas na pahayag ng kanyang kampo kamakailan.
The mere fact inamin niya na hindi siya pinapasok, dapat naging red flag na yan. Nagduda ka na bakit hindi ka pinapasok. Dahil kung ang lugar ay wala naman tinatago, ako nag-mayor ako for 9 years. Pag humingi ako ng pagbibisita at wala naman tinatago yung mga kapatid, papapuntahin ka, papangapangka, pwede pa nga kami mangampanya sa loob eh. Pero pag sinabing bawal, magduda ka na. At marami kang powers. Ang mayor, yan ang design ng mayor. Binigyan ka talaga ng maraming kapangyarihan para hindi mangyari ito.
Ultimo nga yung mga electrical, pwede mo i-inspect yan. Ultimo yung sanitation, yung for example, may baho sa loob, pwede mo i-inspect. That's the power of the mayor.
Samantala, sinabi ni Cruz na isa sa kanilang ikinamangha ay ang narecover nilang text blaster sa compound at tumpok-tumpok na pre-registered SIM cards.
Mga nakita natin na yung kinamangha namin yung text blasters. Yung text blasters kasi na yun, yun yung ginagamit para makapag sabay-sabay makakapag text blast sila sa iba't ibang cellphone. Pwede sa cellphone ninyo, sa cellphone ng ordinaryong tao, cellphone ng mga dayuhan, ng mga niloloko nila. Sabay-sabay nilang nagagawa yan, ano, using those text blasters yung mga nakita niyo. And also, nakakagawa na rin sila ng mga pre-registered SIM cards using yung mga gadgets na nakita niyo doon sa isa sa mga videos na.
Ibinunyag din ni Cruz na ang mga nakatakas sa kanilang pagsalakay ay pinaghahanap na upang hindi makatakas ang mga ito ng Pilipinas. Pagbabahagi niya, linggo ng gabi ay may pinaharang sila na person of interest sa Davao International Airport.
Karamihan nandito pa sa atin, sa Pilipinas. But there were attempts dun sa mga ibang boss na tumakas. May pinahold kami sa Davao Airport. And ito yung isa sa mga boss na pinagdududahan.
Si Gatchalian muli namang nanawagan kay Pangulong Marcos.
Yan talaga yung panawagan namin sa Pangulo na i-ban na lahat ng pogo sa ating bansa dahil walang legal at illegal. Kagaya nga nito, this is a prime example na meron siyang lisensya. Binigay yung kanyang lisensya. Itong ganitong operation, saka itong scamming operation, hindi mo ito magagawa ng in 6 months or in 1 year. Matagal na plano ito. So umpisa pa lang, alam mo na na magiging scamming ang gagawin mong aktibidad. I mean, the mere design ng facility, hindi naisip ko lang ito kahapon. Sinadya ko para sa isang scamming activity.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.